Ayan mga idol, good morning, good morning po. Almusal, almusal tayo mga idol. Almusal tayo ng pandesal. Pandesal.
Ano may ano dito? Anong gagamitin mo ngayon? Yan. Pang pandesal. Mama, ano tayong pandesal?
Kape puro lang yung gamit natin. Black coffee. Number 1 na napakaganda sa katawan. Sarap. Hindi katulad sa 3-in-1 na maasid, maano. Agad sumasakit yung tiyan mo. Oh.
Ito na. Huwag na.
Yan. Dito ka, dito ka.
No.
Doon ka kay hindi tayo nakikita. Ayan mga idol, oh. Sarap. Tara, almusal tayo mga idol.
Ako na. Unti-unti lang, no? Tintin, no? Ganyan lang, no? Ganyan. Hindi yung isang ganyan, no?
Huwag kayong mag-away.
Alam ko yung kumuha ng ano eh.
Yan, oh. Sarap. Itong pandesal kasi na ito mga idol, napakasarap. Malunggay ito. Gawa sa malunggay pan. Gawa sa malunggay. Kaya masarap siya. Isarado mo nga yung gym yung gate.
Kalimutan ko.
Baka pasukin tayo ng masamang damo.
Kasi
Sarap. Sarap daw. Anong masasabi mo sa pandesal?
Masarap.
Ikaw. O di ka makapagsalita.
Crunchy!
Crunchy daw. Tapos, anong rate niya? Anong ano niya?
Mga 9.
9 lang, di pa kinumpleto 10 ikaw.
5.
5. Ibig sabihin, di masarap. Huwag ka na kumain.
Crunchy kasi.
Huwag ka na kumain.
Natutunaw siya.
Napakaganda kasi doon mga idol dun sa binibila namin pandesal. Kasi talagang makikita mo na niluluto niya na ano, yung talagang hindi katulad sa ibang binibila namin na iniinit na lang nila kaya pag lumamig di na masarap. Ito talagang aantayin mo talaga. Crunchy tapos mainit tapos masarap. Masarap. Hindi siya nakakasawa mga idol. Tapos palaman namin dairy cream. Wow! Panalo. Wala silang ano, yung mga anak ko wala silang gatas. Kaya Milo. Wala ako pambili. <laughs> Importante may almusal mo.
Umalis ka din yun.
Okay na mama.
Yummy, yummy.
May 150 yan eh. Yung sukle. Nasa kanya.
Kaya mo yun, kasi siyang nagbabayad eh. Kung ikaw nagbabayad, hindi sa'yo.
Oo. Ikaw na lang. Ako lang lumabas ng bahay.
Kaya mag-aral ka sa mga bayad-bayad. Kaya
Paglaki mo.
ako pag nandun sa trabaho, di ko maasikaso yan. Kayo na lang ang ano nang gagawa.
Hindi po, yan lang.
Paano pag wala si Kuya?
Yung pauwi ko ito, kumagbayad.
May ano si Justin dito, red.
Gawat. Nagbibinata na.
Naniniwala ka naman kay Daddy.
Naniniwala na ako kay Daddy. Magkakasoros ka lagi.
Minsan, alam niyo mga idol,
Ano, ito na yung fragments mo sa video.
minsan
Na?
pagpapasok ako sa trabaho, naawa ko sa mga anak ko. Kasi minsan naalis ako, wala silang pambiling almusal, wala silang ano, kasi
Ilan?
Wala nang fragments mo.
wala din akong pera.
Hmm.
Yung 1K.
Kaya napakasakit sa kalooban pag umaalis ako na wala silang nakakain bago sila pumasok sa school.
Maglilib sana ako eh. Wala nang pera.
Kasi yung sahod ko sakto-sakto lang din. Minsan kulang-kulang pa sa isang linggo.
Ano mo kukuha ka?
Kulang pa yung sinasahod ko para sa amin. Akala nyo itong bahay na itong na tinitira namin sa amin to? Hindi po sa amin itong bahay na to. Pinababantay lang sa amin to.
Hindi sila maniniwala kasi may video ka na ano.
Pinababantay lang sa amin to kasi yung may-ari nasa probinsya may sakit. Kasi tapos kami, eh siyempre kami na lang yung kamag-anak niya. Kami na lang nagbantay sa bahay niya.
Makayos ba?
Ang bahay po namin talaga sa Panghilis. Barong-barong lang din. Kaya pag akong pinala dito sa pagbablog na to, sa suporta niyo mga idol, siyempre kayo ang daan patungo sa tagumpay.
Kuya.
Suportahan nyo lang sana yung mga ano ko mga idol.
Itong pinambili kong almusal, pandesal ito. Ito yung allowance nung outing namin kahapon, 150. Tapos yung 100 pinanggas ko sa motor. Tapos yung 50 ito pinambili ko ng almusal namin.
Wow!
Imbis na bago ko unahin yung mga inom-inom ng alak, hindi.
Wow.
Unahin ko na lang yung mga anak ko.
Dapat lang yun. Oras ka na nakakarating pag umiinom ka.
Ayan mga idol, maraming maraming salamat. Ako'y magpapaalam na. Sana subscribe niyo ako mga idol. Thank you, thank you so much. Bye-bye, bye-bye.